Yun. Yun muna. Painumin kita ito na ya. Ano lasa na, Nay? Ano lasa na? Gusto na? Ano lasa na?
Malasa.
<laughs> Ba't malasaan? O, tata, malasa mati yan. O, ano lasa na? Mayatay. Mayatay. Danumay. <laughs> Apay tatay muna, maday.
Medyo tatay muna.
Maday.
Danum, danum.
Tata.
Danum.
Danum. Kung tatay di malasaan.
Kasla.
Ayun. <laughs> Kita ang tata nga imam, madi nga pantay daytoy. Uray diak pay nakita tayo madi pantay dayta. Atindag na eh. Kita niyo na eh, atindag di mana. Di guhit di mana, atindag.
Awa, nangangato yung bata dyan.
Tata, ti nasakit kaniayo, ano ti nasakit? Saan masakit? Ata sipit yaw. Basta. Sige. Takunta. Subukan natin na matanggal sa isang bugsuan niya. O hindi matanggal, sasaktan natin yung kapre. Ano? Kapre ang tumira sa'yo eh. Tingnan natin kung meron pa. Saan na yung kahoy ko kanina?
Mabalin nga lukatan tayo na ita.
Mabalin latta eh. Kasta mo, tay, nagdapay. Magpantay na tayo mo. Ba't di mo rin yung pagpakita kanya, damdam kita eh.
Nagkata, hindi sakit mo, tatagpantay tayo mo. Pantayan. Kita nyo, nagpantayan. <laughs> Nagkata, ganun lang kadali. Oh, kung ayaw niyang tatanggalin talaga, sasaktan ko yan. Sasaktan ko yung kapre, maglalaban kami. Eh, tinanggal naman niya, tumayo ka at tatanggalin ko. Yan, sakit na yan.
Meron pa.
Sige, talikod, malikod ka na eh. Sasayrin natin. Harap na eh, harap. Kasi ka man, dapay.
Dapat.
Dapay. Sige. Basta. Oh, dapay.
Dapat.
Oh, direct sa bayan na.
Dapat.
Direct sa bayan na. Ah, ada. Oh. <laughs> Sige ba? Sige, mamita. Oh.
Dapat ba siya?
Dapat basay. Oh, tata sa irintan. Umag, amin na. Apay magmatilmon.
Duma, chok.
Ah.
Ito, parang pinasaktan ko.
Sige, no.
Tayo, ito pa eh. Ngayon mada talaga sakit mo pang doktor. Oh. Why? Ada sakit mo talaga pang doktor. Dahil hindi kaya nga, hindi ko na kayang gamutin yan kasi doktor lang ang magpapagaling yan. Ang akin lang, spiritual. Mga espiritu na gumagambala sa tao, yon. Pero yung sakit sa doktor, hindi ko na kaya kasi hindi ko na pag-aralan yan. <laughs> Ayan. Pero yung spiritual, kaya natin yan. Kahit ano pa yan. Basta mga espiritu na yan. Yung mga kulam, mga babarang, yan. Kayanin natin yan. Labanan natin. Tignan mo kung meron pa. Tignan mo. Sala ka man. Oh, naglako to. Sige.
Kaya ko, magkatagsala na ko.
Sige. Oh, sige. Sige man. Oh, sige man. <laughs> Oh, ayan, si nanay. <laughs> Ang galing sumayaw ni nanay, oh. Oh, oh. Oh. Dapat batay, batit lang yan.
Bahay, dapat. Masakit lang.
Katay ta, awan day ta. Adi kwa, ingkabil lang hinyam, na di nga kapray, nagkat kaon. Why, nagkat mo no, maprusan tatay ta. Kita yung matatay, madi pantay di mayaw. Tata nagpantayan, ibig sabihin, awanay.
Michelle,
Di, kaya mo, <laughs> tama-tama lang.
ikato mo.
Ikating tayo yan.
Well,
<laughs>
yung magpilpagkatsampo anak ko na kita.
Tatay ngay.
Ngayon day tanay, sakit ti doktor daytan, doktor ti
Well, amok, amok.
kwa, ngayon day dado mga saksakit ay mawanay.
Di ko na ni doktor kanya kada UTI ko. Anak, nagbangsit Facebook niya.
Well, no, dayo mo talaga, adaan na.
Nagpanglo tayo ka. Wala na mo ni na ma.
Kita mo pa, natapay.
Kita ko timbak dahil katsam ko.
Kimbot-kimbot mo.
So, yung normal natin na yan. Ano ko na ni doktor?
So,
Clear naman yung ultrasound niya po.
Ha?
Clear po yung ultrasound.
Clear.
Pero pinapa-ultrasound siya ulit ni Doc Ronnie. Pero po kasi yung
Oo, kasi mag-second opinion kayo. Kasi may mga doktor hindi rin nila nape-perfect. Oo. Pero ito, nanay, yung sakit mo na yan, pan-doktor talaga yan. Hindi nasakop ng albularyo yan.
ngayon, daytoy, wala tayo makataki at aborto ta. Hindi makonto mo.
May UTI. May UTI mo. Sa bato. Sakit sa bato. Sakit di bato. Sakit sa puso. At sakit puso.
Enlarged.
Oo. <laughs>
Pero kung ano ni doktor kanya, basta nagyantit ko nga gas mo i-maintain.
Oy. Oy, basta aja ay.
Tapno magasan ka.
Talo di nakita ko, sakit ti puso, UTI, ken di bato. Dahil di tinakita nga sakit mo.
Mata to.
Adda. Adda sakit mo. Adda tama na di bato mo.
Ay sumalang ko.
Iso siguro dahil tami sa tumangtangkad.
Wow.
Oh, iso dahil jay.
Tapos dyan, tudok ko nga dyan.
Oy. Tudok, iso dahil jay. Tignan natin kung acidic ka. Acidic ka pa eh. Oh, kaya sumasakit yung sikmura mo.
Oo.
Oh. Pandoktor lahat yan.
At tama, ay tayo mo.
Oh, acidic ka na, may sakit ka sa bato, may sakit ka pa sa ano, puso.
omeprazole.
Yan.
Makatakdura ka. Makatakdura ka.
<laughs> Oh, di ba?
Meron na.
Pero pumigsa ka, gumaan yung pakiramdam mo.
Pagkapsuta mga kapsutan mo ko na na. Ay, apa, ay, sige, talaga. Ito oxygen na.
Oy.
Natay! Natay mata. Matayak sa mga na ako.
<laughs>
Diri na kami piksa mo kayo kapitek na.
Oo. Oy.
Ikwento na dyan niya dapat.
Ang tabay na. Dapat check up mo.
Isa ka.
Agpudot no katasaka.
Adiay pudpudot nga dayjay, aramid ti kapre, ken adiay sakit ti siket mo. Adiay ti aramid na lang. Ngem dagita dadduma nga saksakitem, adda sakit ti batom, adda pay sakit ti pusom, adda pay sakit ti kua, ti sikmura mo.
Acidic, acidic.
Acidic ka. Naglalaok amin. <laughs> Isu nga annadam dayta bagim, ingatan mo yung sarili mo, Nay, kasi lalo na, eh, sila na lang magde-design niyan, magsasabi niyan.
bawal nga Sika. Sika, no, na ti bawal kenka.
kasi, Ay, sa akin, ang spiritual kasi na, pagkasakit ang spiritual, walang bawal dyan. Yan. Ngayon, may mga sakit ka, hindi ko na alam. Baka mamaya may ipapakain ako sa'yo, ay kontra mo di sakit niya, di nalalam.
Alam mo, bawal naman sa'yo yung mga mamantika mag-enlarge.
Oo. Pero parang mas maganda, kung gusto mo, uminom ng yung ano, yung dahon-dahon. Yung kagaya ng ano, yung avocado. O uminom ka ng ano, pinagpakulo, yung pakulo ng avocado para at least lumakas yung resistensya mo.
Avocado.
Avocado. At saka hindi ka nahihirapan huminga. Lilinisin niya yan, yung organs mo.
Kami na nung uminom ti avocado.
Inaldaw. Aramidem ketdi nga danum mo daydiay. Kita, mawala pa yung ano mo, yung UTI mo, mawala din yan. Lilinisin niya yan eh, yung organs mo. Yun.
Avocado lang.
Oh, yun, tignan mo, yun ang pinapainom kay Kapitan kasi, pero gumaling siya.
Oo,
Oh. Ngayon, tinigil niya.
Bayad ospital.
Umano na naman yung umatake na naman sa kanya yung hika niya. Yung hika lang naman na sakit niya eh. Hika na lang. Eh, sabi ko, wag mo tigilan para mawala din yan. Eh, ewan ko kung tuloy-tuloy pa niya na iniinom. Minsan pinapasyalan ko yun. Okay naman. Malakas naman siya. Hindi kagaya dati nung unang ginamot ko, nakaratay na lang yung sigaan. Kasi halos tumira na daw sa ospital yun eh. Nung ginamot ko yun,
Hindi pa yung ospital, ay, balong, mabalbalin na. Ammom, narigat.
Narigat nga talaga.
Di ba panunotek, dagita ni tintinnaganda nga lugan. 23. Ket mano ti sueldo di anak ko. Datay maysa, nagbalin nga nagbayadan na. Ket nadisgrasya met. Lakayna, diay Rizal, Nueva Ecija.
Oh. Napakul ima na. Oh. Ano, motor? Oh.
Ay, yun. Kung ano, inoperada man anak ko. 200,000.
Yan, ito problema. <laughs> Tsaka may isa pa, no, pag pupunta kasi ng ospital, ang dami mo na naiisip pag nandun ka na.
Talaga.
Una sa lahat, yung babayaran ng bill. Pangalawa, yung gamot na bibilhin. <laughs>
Idi na-hospital ni Tatang. Ti sakit na adi emphysema.
Oo.
6 nga taon, 6 nga bulan na
Pero kita niyo man ang dati sakit di likod niyo.
Dapat
Basit lang ay.
Dagos.
Oo. Yung limag-an ti pakiramdam mo.
Wow.
<laughs> Natanggal natin eh.
Limag, ito, limag, dapat ba sila ito?
Oo, maawan da itong daw ng dawan.
Amo Dagos, dagos.
Oo.
Inot na lang.
At least, gumaan na yung pakiramdam mo, nabawasan ko na yung mga sakit mo, tuloy-tuloy na yan.
Pasyaran na ano ko, anak ko, ah.
Sige lang, Nay. Kapag ka wala akong ginagawa, papasyal lang kita. Kasi, meron din kasi pumupunta sa bahay, minsan ako'y wala, ako'y nagse-service din.
Huwag ka na ay nga amo dita. Bakit di ko ang talat na rana, ah.
Tatay, ilan din yung ginamot ko sa bahay. Kagagaling ko dun sa ginamot ko dyan sa istasyon. Pagdating ko sa bahay, may naghihintay pala sa akin. Ayun.
Ay, ko.
Eh,
Amo, ikwento ko, binigyan mari-iri na ito'y kwarto. No,
sige guys, ito, si nanay na medyo naayos na siya, pero may sakit talaga siya.
Namnamaen tak nga nakaturog, oh. Adda, mangkot itoy ko.
Saka.
No ko, kalbiton da.
Ano tawag doon?
Ayan.
Ino-open ko to, ino-open ko tong oxygen.
Ayan.
Tapos imamamatay siya.
Ay, madi na kayo oxygen.
Tapos sabi ni Dading ganyan, hindi ko daw na-open, ina-open ko naman.
Oh,
Pag madaling araw na, ante, di i-open ko daw.
Michelle, Michelle.
Tapos na ganyan,
Sumalaga man diya makaangaw, tata. Tay magayam dayta.
Tapos na ganyan, eh, sabi niya, "Michelle, madi mat inopen to ang oxygen." Inopen ko, sabi ko ganyan, naman siya,
Dito kasi, may mga nakatira dito sa bahay nila.
Tata.
Yun ang nanloloko sa kanila.
Eh, Kasla man ita kayo bago kayo ngayon.
Ayan. Sige.